Nalaglag man sa FIBA World Cup, may tsansa pa ring makakuha ng slot sa 2024 Paris Olympics ang Gilas Pilipinas sa dalawang classification games na magsisimula na sa Big Dome ngayong araw. Unang makakalaban ng Gilas mamaya ang South Sudan na laglag din sa Group B, habang last game naman kontra China sa September 2. Pataasan na ng ranking ang anim na nalaglaga na Asian teams sa classification stage. Kailangan ma-sweep ng Gilas ang dalawang laro para may chance pa silang makapasok sa Olympics. Gaganapin mamayang alas 8 ng gabi ang Gilas versus South Sudan na mapapanood nyo sa One Sports, One Sports Plus at sa Pilipinas Live. Hindi lang Gilas Pilipinas ang mga atletang nagbibigay oras at sakripisyo sa FIBA World Cup 2023. Magbabalita si Ian Suyu.
Kapag sinabing volleyball athletes, tipikal silang makikitang naglalaro sa loob ng court. Pero merong ilan na more than volleyball ang passion sa sports. Gaya ni Creamline Cool Smasher Lorilyn Bernardo na isang volunteer sa FIBA World Cup 2023. Nakatoka siya bilang gatekeeper sa media entrance. At ang matindi pa riyan, pinagsasabay niya ang training at pagvo-volunteer.
Bali, nagtitraining kami sa Creamline ng 3 to, ay, 6 to 9 a.m. Monday to Saturday yon. Tapos, dito sa FIBA, 3 p.m. to 11 p.m. Gatekeeper, accreditation. Bali kami yung nag-check kung tama yung IDs.
Full support naman daw ang kanyang team sa kanyang pagvo-volunteer sa World Cup.
Actually, okay lang naman sa kanila as long as nagtitraining ako everyday. Wala naman pong problema sa management at sa coaches namin.
Bahagi rin ng 750 strong volunteers ang legendary spiker from Espanya na si Mary Jane Balse Pabayo. Bukod sa pagiging atleta, staff sergeant din sa Army si Balse Pabayo. At naabutan nga siya ng News 5 habang naka-duty bilang security marshal sa World Cup.
Biruin mo, nakatayo ka lang lagi as in sa during duty namin. Mag-start kami ng 6 a.m. hanggang 11 p.m. na yon. Ngayon ko lang na feel na ganun pala talaga kahirap talaga maging volunteers. Kahit na sa basketball, volleyball, lahat ng liga, ang hirap.
Isa raw sa mga kadalasang na-encounter nila ay yung mga nasa scam sa pagbili ng World Cup tickets.
Kunwari na may ano siya, may ticket siya, pero scam pala yun. May mga ganun ba sitwasyon na parang may nakausap din ako na nagbayad siya sa ganito, pero pagdating niya dito, scam pala.
At kahit nakakapagod, wala raw atrasan yan hanggang sa huling araw ng World Cup sa September 10. Kahit bigong umabante ang Gilas Pilipinas para sa next round ng FIBA World Cup, feeling champion pa rin naman daw itong mga athlete volunteers natin basta tuloy-tuloy ang kanilang pagsisilbi dito sa historic tournament.
Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.